Ano si sir? Pumotok yung gulong. Pumotok? Eh, lagay mo rin sa tabi, sir, oh. Mayroon akong gamit dito. Tulungan kita. Pumotok ko, sir, eh. Sabi, tawag mo mo na sa Saan pa ba uwi? Life home lang po. Life Homes Pasig? Uh -huh. kaya pala eh nawasak na pala yung gulong mo pati pala yung interior mo sabog na rin eh oh. ah kailangan na palitan parehas okay. May nadaan ng kapalang shop doon na bicycle shop. Bakit di mo binila ng gulong? Nandun, nandun pa kasi sa bahay yung pera ko sir. Sa ate ko, manghihirang pa sana ako Ah, wala kang pera? Wala po eh. Ah, sige ako na bahala. Next week po po yung sahod. Ha? Ah? Next week po po yung sahod. Ah, next, next week pa yung sahod? Oo Okay. Sige ako na bahala. Hintayin mo ako rito ha. Bibili kita ng gulong. Sige pa. Sir, pa bili gantong size na gulong sa interior. Magkano po lahat, sir? 570. 570. Ato pa 570. Eto sir, naibili na kita na okay na o sir bigla na lang bigla na lang pumatok po Ah, sir, okay na. Sir, uh, itot ka muna isa. I-testing mo muna para sure tayo na makakawi ka. Ano, okay na? Opo. Ayun, makakawi ka na ngayon yan. Ito rin. Dari mo sa'yo. Eh, ingat, ngat. ingat. Vlogger mo ba kayo, sir? Ah, parang gano'n na nga. Kasi parang napapansin kita dun sa may, ano Sa may, ano, Rosario, may tinulungan ka, dati. Ah, baka ka mukha ko lang yun. Napansin eh. ko yung motor. <laughs> parang gano'n yun yung motor mo dati. Ah, baka kamukha ko lang yun <laughs> Ah, hindi na sir, makakawi ka na Hindi thank, thank you po sir ah. Walang naman po, wala naman Hindi po, po, ingat ko po sir Hige thank you. Thank you. Thank you. Ingat po, ingat